Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay na naman po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Magmahal ka ng kuripot dahil kapag ka nagkasala ka sa kanya, mangaroling ka lang, patatawarin ka niya.
Ah. Awit. <laughs>
Natutulog ka po ng nakasalamin?
Hmm.
Ah, minsan kapag trip ko.
Ay, oo nga. May salamin.
Mahal, buntis ako.
Talaga? Magiging tatay na ako?
Oo, kaya dapat magpasalamat ka kay kumpare.
Huh.
Ah? Bakit kailangan ko pa magpasalamat kay kumpare?
Tinulungan din kasi tayo ni kumpare. Kung ikaw lang ang aasahan ko, baka hindi tayo makabuo.
Yeah.
Guys, hindi, hindi na talaga ako maninilip ng mga tao pag merong maliligo sa C R. Kasi tignan niyo yung mata ko, guys. <laughs> Nasumpa ako.
Nagkakulangit.
Graduation pictorial namin ngayon. Ano gagawin ko?
Nagyata.
Last na talaga yun, promise. Kuya Jason, patawarin mo ako sapagkat wala akong nakitang below the belt. All of the above lang. Salamat.
O mahal, bakit parang malungkot ka?
Eh, mahal, sabi kasi ni Mama, hiwalayan na daw kita.
Hmm.
Ha? Bakit naman? Hindi pwede, hindi ako papayag.
Yun.
Ipaglaban mo ako, mahal.
Yun.
Ipaglaban mo ang pagmamahalan natin.
Tama.
Sabihin mo sa mama mo, suntukan kami.
Ibang paglaban naman yun. <laughs>
Name ng apipi.
Huh? Up yan. <laughs>
Napangalanan pala to.
Mama, marunong na ako magbilang.
Ah.
Talaga? Sige nga, bilang ka nga.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Wow, galing naman.
Oh, galing ah. Sige nga, kung marunong ka pa magbilang, anong sunod sa ten?
Jack, Queen, King. Tara pa, Tommy tayo.
Hello ko na.
Nasasaktan din ako.
Hmm.
Hindi lang halata kasi cute ako.
Wow naman!
<laughs>
Wow! Wow!
Oh, honey, hindi ba yan yung holy water na kinuha mo sa simbahan kanina?
Hmm.
Oo, eto nga.
Eh bakit mo nilalagyan ng holy water yung kamay mo?
Nagkasala kasi ang kamay ko.
Paanong nagkasala?
Di ba nagpunta tayo kagabi kay pare at mare?
Hmm.
Tapos iniwan ko kayo ni pare sa sala habang nagkukwentuhan. Pinuntahan ko si Mare sa kusina tapos hinawakan ko yung maselang parte ng katawan niya.
Oh no!
Ganun ba?
Lagot na.
Eh, honey, nagkasala din ako.
Nako.
Ano naman yun?
Di ba iniwan mo kami ni pare sa sala?
O tapos?
Ah, basta, wag mo na itanong. Akin na yung holy water at magmumumog ako.
Lagot ka. Mas malala.
Feliz Navidad!
Lasinggero banda.
Feliz Navidad!
Ingat na sa mga lasinggero ngayong Christmas.
Feliz Navidad!
Ito na strategy daw nila. Para may pangtagay. Ay, mga talent eh, no? Galing.
Wow.
Wow. Uy.
Wow naman. Feliz Navidad!
May paa pa.
Feliz Navidad! Prospero año felicidad!
Wow.
Okay tayo.
Masyap.
Partida, lasing. Partida, may amats yan.
Kapag naging tayo na, siyempre, akin na ang pagmamahal mo.
Mm.
Akin na ang atensyon mo. Higit sa lahat.
Akin na lisensya mo!
Ay, singit pa.
Ang tagal na kami naghiwalay ng asawa mo.
Oh, na matagal na nga kami naghiwalay. Pinauwi mo sa bahay eh. Nanahimik na nga ako ng ilang taon eh.
Huh.
Oh, bakit mo nagpinakain-kain ka dyan ng taong mo? Sige nga.
Hindi yan totoo ay.
Nakita ko pa. Si Elmer, nagpunas pa ng bunganga niya. Nagpunas pa ng bunganga. Sinabihan ko, ang baho, ang baho. Ang ginawa niya, lumabas siya. Nagtuglat, nag-ano ata siya, nagmumog pa ata.
Ay, hindi ko alam yan.
Chismoso.
Paano tayo magiging star ng Pasko kung mukha pa lang natin, mukha na tayong paputok?
Hmm. Eh di, pang New Year.
I don't want I want problems always.
Ah. Kakaiba rin itong trip ni ate.
Ginagawa mo.
Magandang araw po, boss. Oy, magandang araw. Ano atin? Boss, tanong ko sana magkano magpa-cremate? sixty thousand. Wala bang mas mura, boss? Meron. Yun na lang, boss. Half cook.
Mura pero half cook. <laughs> Naloko na.
Dito sa Pinas, bawal kang umangat sa buhay.
hmm.
O bakit?
Magagalit ang kapitbahay.
Dahil may inggit.
Sigaw.
Oh, cute ng aso.
Sigaw.
Alak. Ang cute naman.
Sigaw. Sigaw. Santa Claus, Santa Claus, may Facebook ka ba?
Hmm.
Kung meron, kung meron, stop na lang kita. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Jingle bell.
Always na, kabista na, basta tot display.
Oh, bakit di mo pa kinakain yung pagkain mo?
Wala kasi akong gana eh.
Kumain ka, kahit dalawang kutsara lang.
Di ko nga malunok yung pansit, kutsara pa kaya.
<laughs> Tama naman dyan. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. At bago po natin tapusin ang video ito, nais ko po muna pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol natin sina Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat din sa panonood Idol Ryan Mark Aklo ng Dubai. Maraming salamat din sa panonood Idol Franklin Molo, Idol Leter Caminero, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Joey Boy Maggamay, maraming salamat po. At shoutout din sa Idol Ferdinand Basiliote. Welcome back Idol Robert Sopena, maraming salamat po. Idol Clint Kalura, maraming salamat. At shoutout sa iyo Idol Lazomoto. Maraming salamat po sa inyong panonood. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.